Narito po ang isang ulam na pwedeng-pwedeng ipangsalit nyo sa lingguhang niluluto nyo sa pamilya nyo. Kahit papaano po'y maiba naman. Kahit naman po masarap ang adobo at afritada, minsan eh gusto nyo ring tumikim ng medyo iba ang panlasa. Kahit kasim po o pork chop ang ilahok nyo dito sa ulam na to. Basta ang ibang rekado naman eh yung mga regular na pangsahog-sahog natin sa ulam na niluluto sa araw-araw tulad po ng bawang, sibuyas at kamatis.
Hindi ko po itatapon to ha. 5 minuto ko na po itong piniprito oh. Hindi ko pa binabaliktad po yan ha. O yan po, 7 minuto na. O ibabaliktad ko na at medyo okay na okay na para sa akin eh. Okay na po ito, hahanguin ko na ha. Pinagulong ko po sa cornstarch itong ating tokwa para po mawala ang tubig. O iprito natin. Unahin na po natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Lutuin nyo sandali. Pagkatapos, takpan po natin at hayaan natin talagang maluto yung ating sibuyas, bawang at kamatis. 2 minuto. Haluin nga natin sandali. Naku, ang bango kapag ka ang kamatis at bawang at sibuyas luto, hindi hilaw. Toyo po, 2 kutsarang toyo. O yung ating tokwa. Basta salain nyo po at nang hindi sumasama yung mantika ng tokwang pinagprituhan. Alam niyo naman ang tokwa, talagang napakagaling humigop ng mantika. Konting paminta. O, ito po yung ating cornstarch na nasa tasa. Lalagyan ko po ng tubig. Halu-haluin lang natin ng konti yan. O, isama na natin. Isang tasa po ng tubig yung aking inilagay. Tikman nyo. Kung tingin nyo, kailangan pa ng toyo o konting paminta, lagyan nyo po. Kung gusto nyo maglagay ng asin, bahala po kayo. Kinchay, sibuyas na mura, dahon ng celery, cilantro, kahit ano po meron kayong berde ang ilalagay nyo, wag lang pong utak. Tsaka nyo ilagay itong ating piniritong pork chop. Nako, ang sarap niyan mga kaibigan.
Talagang ramdam na ramdam kong ganito ang mga gusto nyong ulam eh. Yung bang madalian, mabilisan, kahit pawardi-warde, pero masarap.
O tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Ayan ang idadagdag nyo sa pang-araw-araw nyong pagluluto. Paikot-ikutin nyo kasama ng adobo at saka sa ng sinigang. Papatayin ko na po yung ating apoy. Ganadong-ganado po akong nagluto, lalo na kapag ka nababasa ko yung maganda nyong isinusulat dun sa ating comment section eh. Asahan nyo po, gagalingan pa natin. Iisip ako ng mga pangkaraniwang rekado na pwede nating isama dito sa ating pang-araw-araw na ulam. Sana po nag-enjoy kayo sa mga ipinopost ko. Tinatry ko po na bigyan kayo ng mga ibang ideas para naman sa pang-araw-araw nyong pagluluto ay makaisip kayo, aba, pwede palang gawin yun. Aba, pwede palang gawin yun. And syempre, mga tipid tips, yung mga budget meals na aking pinapakita sa inyo. Ron Bilaro po.